Bakit nga po ba kailangan gamitan ng Stripsoll or paint stripper? Yan, nakagaya nito, oh. Or paint remover, ang isang pinturadong plastic fairings or ito, katulad nito, fender. Hindi po sa lahat ng pagkakataon ay kailangan po natin gamitan ito ng paint remover. Kasi sobrang tapang po nito. Ang paint remover po kasi ay posibleng lusawin po ang plastic at ito rin ang magiging sanhi o dahilan ng pagkakabako-bako ng plastic fairing. Ano-ano nga po ba ang mga maaring dahilan kung bakit kailangan po natin gamitan ng Stripsoll o paint remover ang isang pinturadong plastic fairings? So ayan, maaring ang pintura ay sobrang kapal na. Ayan. Maaring nagkakaroon na siya ng natutuklap o nagkakaroon po ng crack at mga bubbles. Dito sa pagkakataong ito ay ibabahagi ko sa inyo, no, kung paano tamang paggamit ng Stripsoll or paint remover. Ito po ay gagamitin kong pang demo lang, no? Ito po ay makapal na ang pintura. Medyo mahirap na kung tsatsagain po natin ito sa lihang magaspang. So, dito po ang medyo delikado lang po sa paggamit ng Stripsoll kapag ito po ay sumagad na sa plastic. Nalulusaw po yung plastic. So, kaya paggamit po ng Stripsoll, ingat lang po tayo. So, dito po, tuloy-tuloy lang po inyong panonood. Pakikita ko po sa inyo kung paano po ang tamang paggamit ng Stripsoll sa plastic fairings o plastic fender na kagaya po nito. Sa pagtatanggal po ng pintura, para malaman po natin kung spray paint lang ang ginamit, ay gagamitan po natin ito ng acrylic thinner. Ito po, ang laman po nito ay high gloss acrylic thinner. Sinalin ko lang po ito sa lalagyan po ng top coat clear. So, pero ang laman po niyan is high gloss acrylic thinner. So, magsasalin po muna ako, no? Then, pagkasalin, gamit lang po tayo ng brush or toothbrush. Then, ihagod po natin sa pintura. Kapag ang pintura po ay nalusaw, kumulay po dun sa thinner, no? Kung ang kulay na ating buburahin ay o tatanggalin ay kulay violet, dapat mag-color violet po yung acrylic thinner. Pero kapag wala pong kulay na sumama, ibig sabihin ay urethane type po yung ginamit.
So kaya maobliga po tayong gamitan ito ng paint remover. Ang urethane type po kasi ay hindi kayang lusawin ng high gloss acrylic thinner. Ito po, itatry ko po itong isang fairings, no? At ito po ay ginamitan lang ng spray paint. So ayan po, haguran lang po natin ng high gloss acrylic thinner. Kapag kumulay po, ayan oh, naging kulay pula po yung acrylic thinner. So ibig sabihin, ito po ay acrylic type lang yung pinturang ginamit or maaring ito ay spray paint lamang. Dito po ay gagamit na ako ng paint remover. Ang gagawin lang po natin, kumuha lang po tayo ng brush or paint brush or pwede rin toothbrush. Then, lagyan po natin lahat ng pintura. Then, hayaan lang po nating mababad ng ilang minuto hanggang sa ito ay lumambot. Ang urethane type po kasi, hindi po basta ito kumukulo o yung parang nagpa-popcorn kung i-compare to sa mga ibang pintura. Then makalipas po ng ilang minuto, pwede na po natin itong kutkutin. Gumamit lang po tayo ng paleta o spatula o kung anumang bagay na pwede natin gamitin pantanggal ng pintura. Yan, no? Sobrang kapal na talaga ng pintura. Mahirapan na po itong kung lilihain lamang. Medyo masakit din sa kamay ang pagliliha. Kaya mapipilitan ka na talagang gamitan ito ng paint remover. Ang Stripsoll ay mahapdi sa balat, kaya mag-gloves tayo kung maaari at ingatan po natin malagyan ng ating balat. Kung sakali naman nalagyan, kung meron tayong gas or paint thinner, punasan lang po natin yung portion na nalagyan ng Stripsoll.
So ayan po, tatry natin na pahiram po ito ng acrylic thinner. Baka mamaya spray paint lang po ito na pinatungan ng urethane. So ayan, hindi rin po kaya. Ibig sabihin, urethane din po yung puti. Kung ito'y plastic, malalaman natin kasi kakainin ng paint remover yan. Pero may mga plastic, katulad ng mga flexible na plastic, minsan hindi po kayang lusawin ng paint remover. Pero basta mga gatong hard plastic, asahan nyo na po, kayang lusawin ng paint remover yan. Kaya pag nakikita na kayo lumabas ang plastic, huwag nyo na po lalagyan ng paint remover. So ito pa yung pintura pa. Ayan, makapal pa, no? Itong itim, pintura pa rin. Pero to, sa tingin ko, plastic na to. To. Yan, maring masugatan na po yan. Kakainin na po yan ng paint remover. Kaya, wag po nating sagarin, no? Ay yung pintura. O yung pag hindi na po natin maiwasan, kung sakaling masagad at lumabas na yung plastic, huwag na po natin lagyan ng paint remover. Pagtiyagaan na lang po natin sa lihang 120.
So ayan po, plastic na nga, ayan, no? Nagbako-bako na po yung plastic. Kaya huwag nyo na pong paabutin. Pagtiyagaan nyo na lang po sa liha yan. So ganyan po kahirap mag-paint remover o gumamit ng Stripsoll sa mga plastic fairings.